So, hi guys! For today's video is mag-aayos-ayos kami ni Nutella dito sa aming garage. Actually, naayos ko yan kanina. Lagay ko yung mga bike kasi medyo masikip yung ano para sa sasakyan. Lagay yung bike. Ngayon naman, lagay ko doon yung parang uh, lagayan lang ng kahit ano-ano. So, natanggal ko na yung mga mga nakapako dyan kanina. So, tara, let's go! Um, lagi kong kasama si Nutella sa mga videos ko. Yan siya. Ma! Di ba ang bait niya? Ayan. So, lagi ko kasama sa mga videos ko kasi siya yung partner ko rito. Wala yung mga bata. Uh, since nasa bahay lang din ako. Yeah. Natin kanina. So, bali, gagawin ko, lagyan ko lang siya ng bracket. Tapos, lalagay ko yung shelves para may paglagyan naman ng kahit ano, bagay-bagay lang. You see? This girl, mausisa siya eh. Laging nakabantay. Oh, excuse me. So, nakita ko yung spot. Try lang natin. Pag hindi umubra, ulit. Ah, ganun lang. So, ayun guys. Medyo level naman siya. So, ito pala yung ilalagay natin ah. Medyo mahaba kasi guys kasi wala akong putol sa ngayon eh. Ah, ganyan lang guys. O, di ba? At least may pagpapatungan ako ng mga gamit-gamit. So, tansyahan lang muna guys. Wala kasi akong level din. Alam mo na. Ito na yung last.
Oh, di ba? May best bud ako guys, no? Hmm, lagi niyang nakabuntot sa akin. Ayan, tibay na, gano'n. Yun. Meron akong parang shelves, di ba? May gusto ko ilagay. Pwede. No. Makikita nyo, hindi siya <laughs> masyadong level, but um, for the meantime lang naman, may iba pa itong pansamatagalan ba? Uh, so, so, ayun guys, yung mga uh, like panlinis sa sasakyan or yeah, any stuff na lang. So, pwede mo ilagay. Right? So, yeah. See? Oh. Diba? Tools ko. Pwede mo nalagay rito, di ba? Tool bag. Ito ra. Yan, at least hindi na sila nagkakalat-kalat sa gilid-gilid. No. So, makakonsume na ako ng space. Ayan. Ano nagagawa ko ngayong araw na to. Ah, di ba? So, may isang bike pa, hindi na ano, alis. So, that's it for today's video, guys. Thank you for watching. And always don't forget na ano mang pinagdadaanan mo sa buhay ngayon, uh, alam ng Diyos yan. Uh, tinaantay ka lang na uh, kumausap sa Kanya and ask for guidance, ask for prayers, and you know, Jesus is everything. And hindi ka niya pababayaan. So, God bless you and to God be the glory.